Hi mga kamami, sa mapagpalang araw sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So sa araw pong ito mga kamami, meron akong gustong i-share sa inyo or ibahagi sa iniinom kong ito. Napakaganda po ng naging feedback niya sa aking katawan. Napakaganda rin po yung naging resulta niya sa aking katawan. Opo mga kamami, ito po ay araw-araw nating iniinom. Karamihan po at madalas na iniinom ito tuwing umaga. So may clue na kayo mga kamami kung ano ito, ano po. So mga kamami, hindi ko na po patatagalin. So ipapakita ko na sa inyo kung ano itong iniinom na ito. Ito po ay si Bloom Collagen mga kamami. Ayan, meron po siyang sampung sachet at ang Ang pinakamagandang uh, ingredient na nasa kanya ay yung meron siyang glutathione at collagen. Opo mga kamami. Alam po ninyo mga kamami, ito po ay nakasulat dito ang kanyang kailan siya na manufactured at kung kailan ang kanyang expiration date. Tapos mga kamami, dito po, nakalagay po dito ang kanyang mga ingredient. Ayan po mga kamami. At dito naman po ay yung nutrition pack niya kung ilan mga milligram ang nakapaloob sa iniinom na kapeng ito. Opo mga kamami. Yung mga normal na kape ang iniinom mga kamami ay hindi ako makainom madalas or lagi-lagi. Kasi po, lagi ako nagpapalpitate kapag umiinom ako ng kape at lagi po akong uh, sinisikmura kapag umiinom ako ng kape. Pero ito pong si Bloom Collagen Coffee ay wala po akong naramdaman sa mga nararamdaman ko sa mga normal na kape. Opo mga kamami. Ito po ay hindi ako sinikmura at hindi rin po ako nagpapalpitate. Kaya naging bet ko siyang iniinom ngayon araw-araw tuwing umaga. Opo mga kamami. So mga kamami, gusto kong i-share sa inyo kung saan ko ito in-order. Ito po ay in-order ko sa TikTok Shop, sa Tafe Daily P H. Ang laman po ng isang box na ito ay ten sachet po mga kamami. Ang halaga po nito ay two hundred nineteen pesos. Free shipping po siya. Ako po lagi akong naghahanap kapag umu-order ako sa TikTok Shop ay yung mga may free shipping. Opo, para kahit papaano mga kamami, masisave ko pa rin po yung uh, S F niya. Kasi po, kapag nag-order ako, ang shipping fee po Hanggang dito sa amin ay fifty-eight pesos. So, sayang pa rin po yun kung masisave ko yun mga kamami. So, ganun talaga si Mami Lea. Lagi akong naghahanap ng makakatipid ako, pero yung nabibili ko ay napaka, uh, worth it or talagang napakaganda ang maibibigay niyang resulta sa aking katawan. Ayan po mga kamami. So mga kamami, meron akong nabasa na ito ay low calories, two thousand five hundred milligrams of anti-aging collagen protein. O, sa mga kaedad ko po, tamang-tama sa atin si Bloom Collagen Coffee. Tapos naman mga kamami, meron din siyang contain collagen, L-glutathione, and carnitine. At low sugar and low carbs. And, and, at saka ang isa pa po ay contain antioxidant for skin and hair. Opo mga kamami. Maganda po siya, uh, maganda ang maibibigay niya sa ating body mga kamami. Ito po ay uh, lilinisin pa rin po niya ang ating um, uh, loob ng katawan. At the same time mga kamami, kung nasa edad na po tayo, medyo uh, mapapaglow niya ang ating balat o mapapapress niya dahil sa taglay niyang ingredient na meron siyang collagen. Tapos naman po si glutathione, maganda rin po siya. Siya po ay uh, master of antioxidant. Opo mga kamami. So mga kamami, uh, ipapakita ko siya sa inyo. Bubuksan ko siya mga kamami para makita ninyo. Ito po siya mga kamami. O, ganyan po ang itsura niya. Ayan. Tapos mga kamami, lalagyan natin ng mainit na tubig. Opo. Ako po tuwing umaga, iniinom ko ito. Kaya lamang po tinira, tinira ko ito para ma-share ko siya sa inyo. Lalagyan tayo ng mainit na tubig. Ayan po mga kamami. So, imimix ko siya. May kutsara ako dito. Ayan po mga kamami. Ang amoy po niya may pagka-vanilla or or basta po mabango ang amoy niya, pero maaamoy po ninyo parang may vanilla siya, ganun. Pero kapag naman po ininom ninyo ay wala po. So mga kamami, ganito po siya, ayan. Wala po siyang gatas. Pero napakaganda po ng kapeng ito. Talaga pong uh, mapapabili ka ulit. Ako po, meron akong naka-line up na order. So, kung iinumin ko po <laughs> ngayon ito, baka sakali bukas ay darating na or sa susunod na bukas. Opo mga kamami.
Napakasarap po niya mga kamami. Ako po kasi hindi ako talaga nahihiyang sa normal na kape. Talagang nagpapalpitate ako or sinisikmura ako. Pero ito po wala akong na, na-experience na ganon. So ayan mga kamami, sana po nagustuhan nyo ang video ito. Sa mga mahilig po sa kape, baka gusto po ninyo mag, uh, magpalit at bumili ng Bloom Collagen Coffee. Napakaganda po ng kapeng ito mga kamami. Tunay nga po na ito nga pong kapeng ito everyday na nakakatulong sa umaga. Kasi kapag talagang antok na antok ka pa tapos hihigupin mo yung mainit na kape, magigising yung diwa nyo mga kamami. Yung mga coffee lover, baka sakali mga kamami mahiyang sa inyo ito, ay itry po ninyo, napakaganda po niya. At siyempre sa mga gustong magpa-slim mga kamami, meron din po siyang for slim body. Ayan po. Ma, ma, nakakapag-slim daw po ang kapeng ito. Pero ako po kasi, hindi po yun ang tinatarget ko. Ang gusto ko lamang po talaga ay yung mag-glow ang aking skin at meron siyang anti-aging. Siyempre po nasa edad na ako, so siyempre po kahit papaano gusto kong uh, makita na hindi pa ako masyadong ganun katanda. Opo, yung mga kulo-kulubot ko medyo magtago-tago pa ng konti para kahit papaano mga kamami, ito yung may enjoy pa natin ang ating buhay na masaya. Opo mga kamami. Siyempre tatanda po tayo mga kamami. Siyempre po tatanda tayo. Hindi po natin maiiwasan yun mga kamami. Siyempre po, lalabas at lalabas pa rin po yung kulubo sa ating balat. Pero siyempre kung meron po tayong pwedeng inumin at na para magpabagal sa ating edad, sa pangungulubo ng ating balat at patuloy pa rin maging glow ang ating skin, bakit po hindi natin i-try uh, o subukan inumin? Ano po, wala naman pong mawawala mga kamami. Dahil ito po ay kape lamang, pero maganda ang ingredient na nakapaloob sa kapeng ito. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood ninyo ng aking mga uh, videos. So, shout out po kay, uh, kay Ma'am Karen, shout out po kay Ma'am Ja, ay kay, kay Sir John at kay Sir Justin, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong mga comment, sa inyong mga pag-share sa aking mga uh, video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out po sa inyong lahat, sa mga subscriber at non-subscriber ko. Mar- shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat.
God bless us all po. At huwag kalilimutan mga kamami, please like and subscribe Mommy Lea Vlogs. At lalong-lalo na huwag kalilimutan i-click ang bell button para po ma-update ko kayo sa mga susunod na pag-upload ko ng mga video. God bless us all po. See you next vlog. Bye!